Ito pala guys, habang hindi pa ako nagluluto, naisipan kong tahiin itong ano ni Abby Bay. Ito guys, <laughs> naumpisahan ko na. Kasi ito guys, nasira na. Tapos yung kapares niya na, ano kasi ito guys, eh, pahok. Sira na, tinanggal ko na to. Tapos ito guys, wala akong kulay itim na, na ano, botones. Ito na lang. Tapos ito, binutasan ko na to. Mag-uuhalis na lang ako guys. Tapos, ayan, paganyan, paganyan na lang guys. Oh. Ayan, paganyan na lang siya. Hindi naman to makikita guys kasi nakababa naman yung kanyang uniform. Kaya sabi ko, anuhan ko na lang to uhalisan. Kasi, ano siya guys. Sige niya ang, ano nung nalalaglag guys. Ayan. <clears throat> Ako lang nagbutas nito guys. Di ko lang na ipakita kanina. Ayan. Tapos uuhal, uhalis ang tawag dito guys. Mag-uhalis si Manay. Ayan. Umpisa na ako guys. So, ayan. Ito pala guys, wala akong black na sinulid. Kaya itong navy blue, hindi naman to guys halata. Ito guys yung aking mga ano, ayun guys. Aking sewing basket. Ito guys, malapit na matapos yung aking pag-uhalis ni Manay. Ayan na siya guys. Tapos, ang gagawin ko dito guys, ano, tatanggalin ko na yung ano niya guys kasi <laughs> tumangkad na si Abby Bay. Nabitin na to guys sa kanya. Kaya itong lilip ko, tanggalin ko na to mga guys. Ayan. Guys, tapos na ako mag-uhalis. Tatanggalin ko na to guys na ano, ayan na. Tapos na si Manay. Tapos lagay natin to. Ayan, di okay na siya guys. So, ayan na. Brown nga lang yung ano niya guys. <laughs> Botones. <laughs> Di ba, hindi naman yan makikita guys. Ayan, oh, di. Pasukat ko na to kay Abby Bay. Tanggalin ko muna yung lilip nito guys. Ito guys yung lilip. Ako rin naglilip nito guys eh. Ayan, oh. Madali lang tumatanggal guys. Kasi parang paano lang yan, oh. Mabilis lang. Oh. Ayan. Pag ganito lang guys, oh, ang bilis na. Tapos na agad, oh. Ayan, oh. Tapos na.
Tapos, paplantsahin lang to guys. Ito guys, tapos na oh. Kaya ano ko na to. Paplantsahin na lang to guys. Lalabahan ko muna. Ayan na siya guys. Tapos ito guys, ano rin to, ako lang din ang gumawa nito. Tusukan ng karayom. Ito na guys, yung tinahi ko. Pasukat ko na sa kanya guys. Tapos, kasi yung haba nito, di ba tinanggal ko na. Ayan. Kasi bitin na sa kanya to guys. Dali, sige na bunso. Oh, tayo, tayo. Tapos lalabahan na to ni mama. Para ano. Pag plinansya, ayun, sakto na lang oh. Para hindi ka nahihirapan doon, ano ka ng ano. Ayan, di ba ang ganda.
Sabi
Tinanggal ko na yung lilip ko dyan. Tapos ito guys, oh, uhalis.
hiniwa mo.
Nag-uhalis ako niyan. Ayan oh, sakto na lang pala yung haba guys. Oh, tingnan nyo, usog ka bunso. Oh, ayan oh. Yung isa, ganun din na rin ang gagawin ko guys. So, ayan oh. Tanggalin ko na yung lilip kasi bitin na sa kanya. Grade one na kasi to guys sa pasukan. Tapos ngayon katapusan ng ano, ano na siya guys, magagraduate ng kinder. Tanggalin ko na bibi. Ayan. Tapos yung isa, ano ko na rin. Tanggal, tanggalin ko na yung lilip.